Dahil sobrang init ngayon boss, tingnan nyo ang voltahe natin. Uh, hindi pa nag alas dose, no? Ano pala ngayon eh, alas diyes. Yan, yan na yung voltahe natin. Grabe talaga mag-charge itong ano natin, solar panel. Ang voltahe nito kagabi, ano siya, nag ten point nine kasi medyo na ano siya eh, sa uh, ceiling fan ko. Pero saglit lang niya i-full charge mga boss, idol, oh. thirteen point eight agad. No, fourteen. Oh. Andyan na siya sa ano niya, maximum volt niya. So talagang ano, ang ganda ng ano natin, setup natin. So i-on natin tong ceiling fan. So okay pa rin, no? thirteen pa rin, no? thirteen point eight. Di man lang talaga nag-drop. Oh, tingnan niyo, ganun pa rin yan, oh. fourteen, thirteen point eight, thirteen point nine, fourteen, fourteen point two. Ang setting ko po nito sa maximum na ano niya is fourteen point two. So yan po. Kung gusto niyo ng ganito, nasa yellow basket lang. Oh, kita niyo nag-andar yan eh. Oh, nag-andar pero as in, kayang-kaya niya ang ating yan. Kasi nga meron tayong sikat ng araw. Meron tayong sikat ng araw ngayon. Malakas yung sikat ng araw ngayon, guys. Ayan. Oh. Tapos meron pa tayo dito. Galing sa ating supplier, seller. Binigay niya to. Free sample. Baka gusto niyo din ng ganito. Sobrang ganda niyan. O, nagcha-charge siya ngayon. So, ang init ngayon guys, oh. Sobrang init. So, ayan. Gagamitin na natin yung ano natin, twelve volts ceiling fan kasi sobrang init. Tamang-tama makapag ano tayo. Libre tayo kuryente. Ayan, libre kuryente. Patayin na natin yung ano, ito. Patayin natin. Kasi meron na tayong malakas. Malakas yan, twelve volts. Using our, ayan. Yun, voltahin natin, no? Hindi yan nagda-drop. Swak na swak talaga yan. As in, hindi ko, uh, hindi ako mapapagod sa kaka-vlog ko nito para uh, kopyahin din ninyo para makatulong sa inyo mga boss idol. Yun lang po. Salamat.